You know, what's up mga kapski? Ito yung unang rides namin ni Kuya Josh Josh sa 2024. Unang long rides ni Kuya, ayun oh, dito sa may Infanta, Quezon. Kuya, ano masabi mo kuya? Nanto ka? Ha? Nanto ka ba sa biyahe? Ha? Ah, ano, nanto ka hindi? Ah, ano, ito tayo no. Oh, enjoy ka ba? Ah, sarap, malamig. Oh, nahihiya siya kasi ano siya sa camera eh, mahiyain eh. Yun. Pangilang balik ko na sa tulay na to, pero first time namin ni Kuya na magkasama yung panganay ko anak. Yun. Oh. Kasunod siya naman magda-drive, ako naman sa kanya. Oh. Nakaka-relax at ang tagal din nakapag-rides. Peace out.